Oo, kulay. Mag-ano kayo?
Siguro, day, maliligo, kumakain ka?
So, ang ganda ng view dito, mga kasisi. Ang ganda po ng water. Malinis talaga siya, mga kasisi. Oh, grabe kalinis ng water dito, mga kasisi. Hanggang balikat lang po siya. Yan po si Japhet, si Kabanaba, si Kadili, saka si Pinky. Ay, malalim nga, day. Malalim nga.
Malalim nga doon, hanggang leeg sa kanya.
Bongga.
Pero mas malalim doon sa ano?
Ligo tayo, oh my God! Ang lamig!
Ganyan?
Oo. Tapos, yung sa 4, 10, yung sa bilog, 5 piso.
Yan, magkano yan?
Yan, palainom.
Mananalo ka ng 10 pesos. Madami na siguro akong ganitong ginagawa.
Pinapapalitan?
Oo.
Saan, sa tindahan?
Sa
Juliet, day.
Doon daw malalim, malapit sa falls.
Water system, bungol.
Saan?
Water system.
Ah.
Kala mo, malalim na lang. Ba, maganda yung pagkakawa mo sa akin, be?
Ala, bakla, umangat lahat ng tubig.
Aray ko, nasa dito sa may ano?
Nang pakibulang ano, nang lalagat ang bag. Mag-selfie-selfie tayo dito.
Ligo tayo!
Neng. Di ka talaga.
Ang linaw.
Malapit. Ano ang ginagawa ko?
Sabi, Pet!
Tama na.
Awit kayo para parang bukid.
Para parang bukid. Bagay.
May bulay pa.
Uy, mabasa mo galong. Kalitik mo, sobrang
Yung cellphone ko mabasa ha, balong.
Balong.
Ano balong?
Galong?
Magalong? Bakit galong?
Galong. Ito balong man yun ah. Aw! Bagay. Anong kasama mo?
Bagay.
Yung bakaan.
Lande.
Linglet.
Ang kapal ng kilay mo, Net.
Me miss you.
Hindi kayo hinahanap ng mga nanay nyo.
Yung cellphone ko ha, baka malaglag, bi ha.
Pahingi.
Huwag kayo magdaan-daan, bi ha.
Ala, Pinky, ang swimsuit mo, may butas sa gitna.
Ay, nasunog ng sigarilyo man yata yan.
Dagat, nakita mo siguro?
<laughs> Kita ko.
Sa gitna, gilid yan ha.
Sa gitna to, ha?
Patingin.
Dahil sigarilyo. Sunog ng sigarilyo.
Oo, sunog siya ng sigarilyo siguro.
Ala!
Yan, malandi ka pa sa sigarilyo.
Saan sa gilid? Natural si Edgar ito.
Ala, yung baka uting damo bitaw.
Bangi.
Uting damo.
<laughs>
Nakainom lang siya.
Alay, baka, oh, maurno.
Day, yung baka oh, nakainom lang mag-isa.
Ala, bitaw na ang baka, wala na makain.
Ay, perfect.
Gano.
Nagkaroon mo na kita ang cellphone ko.
Wow, napagod sa'yo, pagod na ako.
Ka.
Ay, hindi na siya magbaba. Ala, kaya kami na magbaba siya mabilis.
<laughs>
May butas sa gitna.
Malaki ng boses niya, oh. Nakalaki, ano. Day, anak ko, day. Bago ko anak bunso ko. Si Kenneth.
Day, mga inday, ano ba yan?
Si Kenneth. Di ba, Net? Mama mo ako? Dili na kay mama, dili na na.
Mga, hoy mga bata, yan po yung mami nyo na nawawala. <laughs> Bale, si Mami!
Kenneth, dili na ito, dili ka dali, oh.
Mami Rhodes! Tawag niyo sa kanya Mami Rhodes.
Mami Marian.
Aw! Artista yun.
Eh, ako artista ako.
Mami Rhodes.
Kayo pa ba nang gawa mo Tagalinaw? Ha?
Sino ba yon?
Neng, kimihin mo ako.
Oh, Kimi, Kimi.
Siguro nandun kami. Nagmuyaw-muyaw pa kami doon, ha?
<laughs> Di baka lagi kita na doon ba?
Na, nasulot, nasulot.
Hmm?
Di ba kita na sunset sa may
Wala akong nagano.
Wala, nalamigan ka na?
Neng!
May video ko. May video ka ba?
Wala akong nagpatot. Kasama ko siguro sila Japhet noon. Sila Sir Joy.
Siguro talaga may talaga yan.
Mapasay buong ano ko cellphone.
Hoy, wala pa ako nagpatutkar doon, ha?
Paano mo nalaman baka nabulay ko doon?
Wala kasi.
Nanggora kami doon.
Paano mo nalaman na bulay ko
Malamang kayo nag-ayos doon.
Ay, mga marites.
doon?
Malamang naggora nga kami doon.
Tapos,
Sabi niya, jowa mo yun. Ante ko man yun yung Merla, yung muji niyo.
Merla.
ano sabi niya?
Jowa mo daw yung ginapos. Sabi ko, sige lang. Sino may video ako? Totoo? Saan mo?
Yung sa kanila. Yung mga bulay. Ano ba nila?
Tapos,
Wala ha, kami siguro yun nila Japhet, nila Sir Sam, ay ni Sir Sam, ni Sir Joy, si Karen. Doon kami ha.
oh, dami marites.
Ang video yun ha, nagpasok ako sa Muar, nag-urat-urat kami doon. Madami sila doon ha.
Oh, dami marites. Oh, dami marites.
Pray sila doon ha.
Ako sa gitna.
Sige lang. May, alam ko yun mayroon. Pero walang tutor ha.
Hindi ko alam.
Walang ganun ha. Humihin mo ako. Ano palagay mo sa akin?
<laughs>
Pabakbak? Sige lang.
Ayan, may punglay pa sa likuran ko.
Saan?
<laughs> Bye-bye na kayo, be. Bye-bye na, kaway-kaway na.
Bye-bye na mga
Bye! Mabuhay!